Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na may mga bagay na nangyari sa ating karagatan na parang napakahirap paniwalaan maliban na lamang kapag nakita o napanood mo na ito sa video? Kaya mula sa isang hammerhead na hinanting ang isang stingray hanggang sa kapalaran na sinapit ng isang octopus sa kamay ng mga pinagtripan niyang alimango ay pag-usapan natin ang sampung mga pagkakamali na ginawa ng mga predator sa karagatan. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten. Hammerhead hinanting ang stingray. Sa ilalim ng dagat, may isang stingray na nagtiwala sa kanyang kakayanan na mag-camouflage. Nagtago siya sa mabuhanging ilalim, umaasang hindi siya mapapansin ng anumang mandaragit o predator. Ngunit hindi alam ng stingray na may isang hammerhead shark pala na may pambihirang kakayahan sa pagtukoy ng mga biktima kahit sa malayo. Nang magdesisyon siyang lumabas mula sa kanyang taguan, inakala niyang makakatakas siya agad. Pero sa isang iglap lamang, naging malinaw ang kapalaran ng stingray. Makikita kasi natin na agad siyang sinunggaban ng hammerhead. Inuna nito ang kanyang mga wings gamit ang matalim na kagat. Ganap na pinigil ang kanyang paggalaw. Kaya naman sa halip na makatakas, ang stingray ay naging hapunan ng pating. Isang paalala na kahit ang pinakamahusay na pagtatago ay maaaring mabigo sa harap ng isang bihasang predator. Number nine. Orcas hinanting ang anak ng balyena. Sa isang hindi pangkaraniwang pangyayari, merong naganap sa baybayin ng Baja, California, kung saan makikita ang isang grupo ng mga orca na determinadong hulihin ang isang batang balyena sa anumang paraan na maaari. Ginawa talaga nila ang lahat upang paghiwalayin ang batang balyena sa kanyang nanay na walang tigil na sinisikap na ipagtanggol ang kanyang anak mula sa panganib. Well, ganito naman talaga ang gagawin ng kahit na sinong nanay. Pero sa kabila ng walang kapagurang pagtatanggol ng nanay na balyena, nagpatuloy ang mga orka sa kanilang pag-atake. Sa huli, napilitan ng nanay na balyena na iwanan na lamang ang kanyang kawawang anak upang iligtas ang sarili. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang determinasyon at estratehiya ng mga orka sa kanilang ginagawang mga pangangaso. Number eight. Octopus, kinawawa ang pating. Panahon na siguro para baguhin ang lumang pananaw ng mga pating ang mga halimaw ng ilalim ng dagat. O sila ang pinakamalupit na predator na pwede nating makita sa dagat. Ngayon, sa kanilang pagkatalo sa mga seal at pagkagapi sa isang pugita, masasabi kong hindi na sila ang mga mandirigma tulad ng dati nating inaakala.
Katulad na lamang sa isang nakuha ng video, isang pating ang makikitang lumalangoy malapit sa isang malaking Pacific octopus. Sa una, inakala ng mga nakakita na nasa panganib ang pugita. Ngunit nagkakamali sila. Isang kamanghamanghang pangyayari kasi ang kanilang nasaksiyan. Ang pating ay nasa ilalim ng malalakas na sipsip ng pugita na kumapit dito hanggang sa ito'y hindi na nga makagalaw. Sa huli, kinawawa ng octopus na ito ang pating na para bang mapapatanong na lamang talaga tayo. Pating pa nga ba ang hari ng karagatan? Mantis, kinawawa ang octopus. Sa ilalim ng dagat, naganap ang isang hindi inaasahang laban nang magkamali ang isang pugita sa pagpili ng kanyang biktima. Habang nangangaso kasi siya ng mga shellfish, na target nito ang isang mantis shrimp. Nasa hitsura lamang, nagkakamukha ng ordinaryong hipon. Ngunit ang mantis shrimp ay isang mapanganib at agresibong nilalang. Kaya naman sa halip na madaling maharang, ipinakita ng mantis shrimp ang kanyang lakas sa pamamagitan ng pagdepensa sa kanyang teritoryo. Ang unang atake ay mula sa mantis shrimp, gamit ang kanyang malalakas na martilyong kuko. Hindi pa ito nakokontento at nagpatuloy sa pag-atake ng mabilis at matindi, na parang bala na walang tigil sa pagbayo. Dahil sa walang humpay na pag-atake, napilitang umurong ang pugita na ito. Dala ang aral na hindi lahat ng tila madaling biktima ay mahina. Ang labang ito ay nagpapatunay na kahit sa ilalim ng dagat, ang tapang at lakas ay maaaring magtagumpay laban sa laki at tuso. Number six. Igat nilamon ng pating. Isang araw sa ilalim ng dagat, merong isang moray eel ang lumabas mula sa mga corals. Dala ang isang maliit na pating sa kanyang bibig. Kilala ang mga moray eel bilang matatalinong mga ngaso at predator. Madalas silang nagtatago sa mga corals at lumalabas lamang kapag may potensyal na pagkain na dumadaan. Pero sa pagkakataong ito, ang target ng igat ay isang pating na inakala niyang madaling biktima lamang. Ngunit, ang inaasahan na madaling hulihin ay nauwi lamang sa kabiguan para sa moray eel. Habang sinusubukan nitong lunukin ng pating, nakipaglaban ito hanggang sa makawala mula sa malalakas na panga ng eel. Sa huli, ang pating ay nakatakas, ligtas at buhay. Habang ang moray eel ay naiwan na natalo at walang makuhang pagkain. Ang pangyayaring ito ay nagpapaalala na hindi lahat ng inaakalang madaling biktima ay walang kakayahang lumaban. Number five. Petrel laban sa mga penguin.
Isang araw sa malawak na yelo ng Antarctica, isang petrel ang napansin ng isang sisiw na penguin at agad na lumapag sa harap ng naglalakbay na grupo ng mga penguin. Ang biglaang pag-atake ng petrel ay nagdulot ng pagkakagulo sa mga penguin na napilitang bumuo ng depensibong bilog upang protektahan ang kanilang mga sisiw. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, ang petrel ay nanatiling nakabantay, naghihintay ng tamang pagkakataon na makadagit. Ngunit biglang dumating ang kanilang tagapagtanggol, isang Adelie penguin. Sa isang iglap, nagbago ang takbo ng laban. Ang Adelie penguin na kilala sa kanyang tapang at determinasyon ay agad na hinarap ang petrel. Napagtanto ng petrel na wala na itong laban at mabilis na umalis. Sa wakas, muling nakamit ng mga penguin ang kanilang kaligtasan. Salamat sa kanilang matapang na leader. Number four. Pagkakamali ng polar bear. Sa isang malamig na baybayin, makakakita tayo ng isang gutom na polar bear na naghahanap ng kung anumang paraan upang makalusot sa depensa ng mga dambuhalang walrus. Mahigpit na nakahanay ang mga walrus gamit ang kanilang matatalas na pangil upang protektahan ang kanilang grupo. Alam ng polar bear na hindi madaling makakalusot dito at kailangang mag-ingat upang hindi masaktan ng matatalas na pangil ng mga walrus. Ngunit, ito na ang pagkakataon ng oso na punan ng kanyang gutom na sikmura. Kaya't hindi siya susuko. Paano ba naman? Halos dalawang linggo nang hindi kumakain ang polar bear na ito. Patuloy siyang nagsusumikap, umaasang mahuli ang isa sa mga walrus. Pero sa isang iglap, halos nasa loob na ng mabangis na panga ng oso ang isa sa mga walrus. Ngunit muli itong nakatakas at iniwan ng polar bear na walang nahuli at muling gutom. Sa kabila ng lahat ng pagsisikap, ang mga walrus ay nagtagumpay sa kanilang depensa. Number three. Paghunting ng mga penguin. Sa baybayin ng Antarctica, walang pagod na nag-aabang ang mga leopard seal para sa kanilang paboritong pagkain. Sa kanilang malupit na paraan ng pangangaso, pinaghaharian nila ang tubig. Ang lahat ay nagsisimula kapag dumating na ang mga ginto penguin. Kilala sa kanilang kahanga-hangang bilis na umaabot ng dalawang daang milya kada oras na paglangoy, pabalik sa mabatong baybayin. Sa kabila ng kanilang mataas na pagtalon na madalas na nagliligtas sa kanila mula sa mga leopard seal, may mga pagkakataong hindi sila nakakatakas. Kapag nabigo silang takasan ng mga mangangasong ito, sila'y nahuhuli sa mabangis na panga ng mga leopard seal. Ngunit hindi rito nagtatapos ang kanilang kalbaryo. Madalas na makita ang mga leopard seal na pinaglalaruan muna ang kanilang nahuling penguin bago sila kainin, na nagpapakita ng walang awa nilang pag-uugali. Number two. Orca, sinunggaban ng pating.
Sa katubigan ng South Africa, isang kakaibang gawi ng mga orka ang natuklasan. Ito ay ang panghuhuli nila ng mga seven gill shark. Matapos matuklasan ang dose-dose ng bangkay ng mga pating na lumulutang sa dalampasigan na may hiwang atay, naging malinaw ang bagong estilo ng mga pangangaso ng mga orka. Sa ganitong paraan ay tila mga vampira sila ng karagatan. Isang grupo ng mga orka ang nakita na naghahunting ng isa pang pating. Sa una, pinalibutan nila ang seven gill shark. At isa sa kanilang makikitang nagtataas ng buntot ng pating at malakas na binagsak ito sa likod nito upang pigilan ang paggalaw niya. Pagkatapos, binuksan nila ang katawan ng pating at kinain ang atay nito. Ang bagong pag-uugali na ito ng mga orka ay nagpapakita ng kanilang pagiging malikhain at epektibong pangangaso sa ilalim ng dagat. Number one. Na-trap na octopus. Siguradong kahit na sinong magtatangkang manggulo sa mga alimango ay magkakaroon ng katulad na kapalaran nito. Isang pugita kasi ang nagtangkang manghuli ng kahit na isang alimango mula sa grupo ng mga spider crab. Agad itong nagbayad ng mahal nang mapansin ng dalawang agresibong alimango ang presensya niya. Sumali pa ang natitirang grupo sa walang awang pag-atake, gamit ang kanilang matatalas na sipit upang pilasin at gutay-gutayin ang pugita. Bagamat hindi tiyak kung kinain nila ito, tiyak na natuto ang pugita ng mahalagang aral. O kung hindi siya natuto ay siguradong patay na siya. Kinukubkob nila ang pugita, sinisiguradong hindi na ito muling magtatangkang manggulo sa kanilang hanay.